Nagpaalam na may bigat sa kalooban ang ilang kasalukuyan at former players ng Chery Tiggo EV Crossovers matapos lumabas ang ulat na tuluyan ng umalis ang koponan sa Premier Volleyball League, dahilan para magbahagi sila ng kanilang pasasalamat at panghihinayang sa social media. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Alex Asalil.
Tuluyan nang namaalam at nagpasalamat ang ilan sa mga kasalukuyan at dating manlalaro ng Chery Tiggo EV Crossovers matapos iulat na kakalas na ito sa Premier Volleyball League. Marami sa kanila ang nagbahagi sa social media tungkol sa pagtatapos ng koponan. Isa sa mga naunang naglabas ng damdamin ay si Abigail Maraño na inihayag kung gaano kahirap tanggapin ang balita sa isang team meeting nitong Lunes. Ayon sa kanya, hindi niya makuha ang angkop na salita upang ilarawan ang sakit na nararamdaman niya at ibinahagi na sa loob ng 2 taon ay buong-buo niyang inaalay ang kanyang sarili para sa koponan. Sa kabila ng biglaang pagtatapos, nagpasalamat siya sa mga official ng koponan at coaching staff. Nagpahayag din ng kalungkutan si Jasmine Nabor na isa sa mga pangunahing manlalaro sa historic title run ng Chery Tiggo noong 2021 at sa kamakailang PVL On Tour campaign. Ayon sa kanya, masakit isipin na dito nagtatapos ang kanilang samahan at pakiramdam niya ay parang panaginip lamang ang lahat. Samantala, si Jen Nierva na tumungtong sa Pro Rocks kasama ang Chery Tiggo ay nagpasalamat sa organisasyon para sa 2 taong naging tahanan niya sa bagong koponan at handa na para sa panibagong yugto sa kanyang karera. Nagbigay pugay rin si dating PVL MVP Jaya Santiago na nagsabing 12 taon ng pangarap, paglago at alaala ang kanyang naranasan mula Foton hanggang Chery Tiggo at laging may espesyal na lugar sa kanyang puso ang koponan. Dahil sa pagkakalas sa koponan, ang lahat ng miyembro ng roster ay ngayon tinitingnan bilang unrestricted free agents. Ako si Alex Asalil, Abante Sports Now na!